Nandito kami sa labas. Pinalabas ko yung aking mga alaga kasi nakakulong. Ayan si Yuna at saka si Rain. Ayan, habang hindi pa masyadong mainit. Ayan si ano, si Sky, si Polka. Nasaan si Stormy? Ayan. <laughs> Naghahanap ng damo. Si Bakikay, lumalabas din. Hahanap siya ng damo. Ah, tanlad. Tuyo naman na tanlad yan, ano, Polka. Kinakain kasi nila yung tanglad. Kaya may tanglad ako dyan. Oh, nagbabahing, sinisipon si Bakikay. Ayan si ano, si Sky. Si Sky. Ay, si Miming liit, lalabas din. Di pa yan lumalabas si Baby, si Miming na maliit. Sky, saan ka pupunta? Ayan, si Sky pumunta doon. Ito sila, dito sila. Meron ding tanglad dito. Ayan. Dalawang paso yung tanglad ko eh. Yun na, wag lumayo ha. Diyan lang. Yan. Sige, labas kayo habang wala pang masyadong init. Sana si... Yung baby Miming gusto din lumabas eh. Yun na, wag kang lumayo. Ang aking mga alaga. Hindi sila madalas mag, ano, lumalabas. Ngayon, pinalabas ko sila kasi morning pa eh. Kasi nag-ayos ako ng basura. Kasi maglilinis din ako, magwawalis. Kakatuwa. Ay, si... Ala na, nandun na si ano, si Bakikay, lumayo na. Bakikay! Bakikay! Naku, lumabas din si Liit, oh. Aking liit. <laughs> Si Liit Miming, ayun na si Stormy, ang mahilig sa ano. Mahilig sa tanglad. Naku, lumabas. Okay lang yan. <laughs> Ayaw nilang palabisin ng maliit. Si Sky. Sky, halika dito. Pumasok pala ulit si Sky. Yan si Stormy. Yan si Stormy, hindi talaga yan masyadong lumalabas. Hindi yan tumatakas. Lumalabas lang yan si Stormy pag nasa labas ako. Kasi kakain yan siya ng tanglad. Kakain si Stormy ng tanglad. Yuna, nasaan na kayo? Yan na si Yuna, oh. Yuna! Yuna! Ayan na, sa kapitbahay. <laughs> Nandoon na sa kapitbahay si Yuna. Ay, si Miming. Kakain din si Miming ng tanglad. Ito, oh. Dulo lang kasing kinakain niya ni Stormy. Stormy. Paborito ni Stormy ang dulo ng tanglad. Oh, dulo lang yan kinakain niya. Ayaw? Hindi mo mahuli? <laughs> Hmm.
Pati ikaw, Liit, kain ka. Pa- pakainin natin si Liit ng tanglad. O, Liit, oh, ito sa'yo, oh. Oh. Baby. Takot. <laughs> Si Stormy naman ang kakain. Si Stormy talaga, simula noon pa. Yung bagong ampun ko pa lang yan, baby pa. Kumakain talaga niyang tanglad. Si Stormy, mahilig yan kumain ng tanglad. Ayan, si Bakikay din, kain din daw siya. Yan, kumain ka Bakikay para mawala yung sipon mo. Yan, maarte yan si Bakikay. Ayan, kumain si Bakikay. Yan, lagi kang kumakain yan, Bakikay. May isang pusa na gunat-unat. Wala na, Stormy! Meron pa yan! Ayan o, oh, ang dami. Ah. Ayan. Ano ba yan? Ayaw mahuli. Yung, ano, yung nanay ayaw palabasin yung pusa na maliit. Ayan, ang aking mga alaga. Ayan na si Yuna, bumalik na. <laughs> Ano po yun?
Wait, tapos Marlboro.
Ah, wait lang.